Kung naging matagumpay ang pagtatanim natin. At ngayon nga tagtanim, marami tayong plano. Good afternoon guys, hapon na naman. It's around 5:54, 5:55 na ngayong oras. Pero konti pa lang nagawa natin. Nabisita tayo ngayong araw sa ating taniman. Siyempre, yung ating tanim na palay na sobrang baba pa, na lubog na masyado ng damo. At tayo nga naglinis, ito yung mga okra na una nating tinanim. Yan, sobrang napakalinis niya guys. Actually, malapit na siya mag-iisang buwan pero hindi pa masyadong malaki yung ating okra dahil nga hindi pa siya tinamaan ng masyadong ulan, ng matinding ulan. At ngayon, nagkaroon na naman ng monsoon break ayon sa balita dun sa TV Patrol na wala muna ngayong tag-ulan. Yung sa susunod na mga linggo ay pansamantalang magkakaroon ng tag-araw o sinasabi nga nilang monsoon break dahil yung habagat ay hindi na umepekto ngayon. Ang umeepekto ngayon ay hangin na tinatawag nilang easterlies. At syempre, pahapon na naman at kami pauwi na. At dahil may nagsalbahe kanina, kanilang pinuwag yung putakte, yung bahay ng putakte, kaya kami kinagat talaga at tumakas kami doon sa banang gulod at hindi na namin natutukan yung paglilinis namin at pagtatanim namin ng saging kanina. Pero ngayon, minadali natin, itinanim pa rin natin yung saging na dala natin mula pa ng Puerto Galera. Dinala pa natin dito sa Abra de Ilog. At sana maging malago yung pagtatanim natin guys. At kita nyo naman yung mga niyog natin. Yan. Nasa magto 2 years na siya guys. Ayun, yung mga matataas na niyog ay magto 2 years na siya. At yung iba nating mga pananim dyan ay mga bago pa lang. At salamat sa Diyos, naging matagumpay. Masasabi ko naging matagumpay ang pagtatanim natin. At ngayon nga tagtanim, marami tayong plano. Ang ating mga punla, mga talong na tinatawag nilang inaraw-araw o yung talong na green, na mabilog, hindi talong na pahaba, ay marami po tayong napunla guys. At syempre, iba pang mga gulay. Nagpunla rin tayo syempre ng pangturta dun sa mahilig sa mahabang talong ay meron din tayo guys. Kaya pagdating po ng tag-ani ay ipapaalam po namin sa inyo kasi kami po ay magbebenta syempre ng aming mga bunga o ani ng aming pinagsusumikapan ngayon. At sana patuloy nyo kaming suportahan guys, lalo na yung aming mais. Sa panahon ng tagmais, alam ko maraming bibili dyan sa Puerto Galera dahil sobrang napakamura lang, 50 pesos lang per kilo or 60 kilos, 60 per kilo ang bentahan po dyan sa Puerto Galera guys. Marami ngayon nagtatanim, sobrang dami. Kamote, palay, at marami pang iba. Halos lahat sa nakikita ko, natatanaw ko ngayon ay ang mga pananim nila ay nagsisimula na at maganda talaga yung hatid ng panahon ngayon. Kahit na nagkaroon tayo ng monsoon break ay ayos na ayos pa rin guys. Maganda talaga ang mga pananim ngayon. Kaya lang, kailangan nga natin ng paglilinis gaya ng ginagawa namin ngayon kasi maaaring ang damo ay umapaw o mauna pa doon sa mga pananim ng mga tao at masasayang lang kapag hindi natin nilinis, di ba? Lahat ng bagay guys ay kailangan natin ng proper na paglilinis. Kasi kapag tayo nagtanim at basta lang natin itinanim at iniwan at hindi natin inaalagaan, kahit pa walang fertilizer yan, ang mahalaga guys, paglilinis sa puno ng bawat pananim. At wala akong pinipili guys na lilinisan. Yung niyog o gulay pa man yan, lahat yan inaalisan ko talaga, ina-extract ko talaga, pati yung ugat ng mga damo. Kasi mahalaga yan. Kasi yung sustansya na meron sa lupa, ayaw ko yan ipaagaw doon sa mabubuting pananim ko guys. Salamat at kami pauwi na at palubog na talaga ang araw guys.